Duterte! Kapulisan! Naniniwala po kami na bumubuhos ng kapayapaan ang inyong mga puso. Kayo po ay mga nakatapos ng pag-aaral kagaya din naman namin. Pinapakiusapan po namin kayo sapagkat kami, bago kami nagtungo dito, ay aming pinangako sa aming mga sarili na kami ay magiging payapa. Tama ba? Walang komunista, walang N P A dito. At lalong-lalo na, hindi kami bayad! Hindi kami bayad! Hindi kami bayad! May pera kami! May pera kami! Hindi kami bayad! Hindi kami bayad!
Ayan na mga kababayan.
Hindi kami bayad! Hindi kami bayad! Hindi kami bayad! Hindi kami bayad! Hinahamon namin ngayon ang mga politiko na nandyan na naman sa mga lansangan, mga kamay-kamay. Pagkatapos mo ay nag-aalsa ang linig-linig sa atin. Kung totoo na kayo ay para sa Pilipino, makiisa na kayo dito! Kung totoo na kayo ay para sa inyo, mga constituents, huwag niyo hayaang magpatuloy ang kahayupan ng gobyernong ito! Huwag niyo hayaan magpatuloy tayong gaguhin! Duterte! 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 Pilipinas! Duterte pa rin ang tunay na nagmamahal sa atin! Laban niya! Laban natin! Duterte pa rin! Isa pa! Pilipinas! Duterte pa rin! Tunay na nagmamahal sa atin! Ay laban natin! Pilipinas! Duterte pa rin! Mga kababayan, inaanyayahan ko po kayo ngayon na tayo po ay magpugay tumayo.
Okay na nandito.
Itaas ang ating mga noo at ilagay ang ating kanang Sa ating dibdib. Sabay-sabay po natin kakantahin ang pambansang awit ng Pilipinas! Handa na ba kayo? Handa tayo! Tanggalin po ang inyong mga kopya! Sa mga kapulisan! Alis kopya!
Tata ko! Sundalo yan! Kapatid,
Iwagayway ang mga watawat!
kapatid, kakanta ba? Kakanta ako.
Okay, ready?
Oo.
Tayo nag-iiw! Bayang Magiliw! Here we go, here we go. Kantahin natin yung panghirap bago tayo mag-umpisa. Alright, yung mga iwagayway natin mga flags natin. Ready? Three, two, one! Ano na, ano na, ano? Bayang magiliw, kailangan alab ng puso, sa inyo'y buhay, lupang hinirang, duyan ka ng magiting sa manlulupig, di ka masisingil sa dagat at bundok, simoy at sa langit bugaw, may tinatang tula at awit sa paglayang minamahal, ang kislap ng watawat mo'y may nanatinig, ang bituin at araw na kailan pa may madidilig, lupa ng araw at pagsinta, buhay ay lagi sa ating mo.
Okay mga kalakad, uh, karong orasa, uh, ang oras sa gabi na, uh, atong tanawon, nag uh, kuha lang tog video kay Idol B M R. Uh, nagkuha, nag-cover dito sa uh, Manila, sa Liwasang Bonifacio ba ni, wala man nagsulti mga kalakad. Uh, karong ato madungog nga nag uh, kantahay sila og uh, uh, Bayang Magiliw o uh, awit ng ating pambansang ano, pambansang uh, uh, awit, ang Bayang Magiliw.
Ang ligaya may mga api, ang mamatay na dahil sa'yo.
So ayan, uh, naghalo-halo na tayo sa salitang Tagalog.
Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay tayo lahat!
Uh, alam nyo, sa Manila ito kasi kaya kung merong nagtingin nito ngayon, uh, alaman ninyo na nag-reaction lang tayo kay Idol B M R.
Mabuhay si Tatay Digong!
Ito ngayon ang pangyayari doon sa Manila na kinunan lang natin ng reaksyon dito sa ating channel at mamaya mag-message ako kay Idol B M R. Uh, ito ma ito mga kalakad, uh, um, ano na to, um, magsabi na ko sa inyo na paki-like and share at sa hindi pa naka uh, subscribe kay Idol B M R, ito na, uh, ito ang kanyang video, uh, kuha niya doon sa Manila.
Yeah. Sige. Ah, yung may mga may mga problema sa high blood dyan sa mga puso ha. Konting reminders lang para sa inyo lahat. Hindi lang pwedeng gawin natin to after meron tayong problema, so iwasan natin. Meron tayong mga tubig dyan, pinamigay.
Sabi niya nasa ano daw, hindi ito Liwasang Bonifacio, nasa Mendiola, malapit daw sa Malacañang.
May mga konti sa nagdadala. Kaya as much as you can, mag-water pa natin ha. Mas maganda po, maigi. Kasi maya-maya tuloy-tuloy tayo.
Yan ang sabi niya kanina.
Alright?
So ayan, uh, ito ay sa akin lang.
So before that, we would like to thank you all. Hindi naman yung si mga bayan.
Itong si Walking Brother, nag, ano, nagkuha lang ng reaction video sa kanyang video doon sa Manila ngayon.
Pumunta dito with all our will. Tama po ba? Ah, hindi naman po natin pwede Hayaan na lang yung nakaupo dyan na ano na lang gusto nilang gawin sa pera natin, sa sovereignty natin.
Uh, ngayong oras na to. Hindi ko natingnan kung anong oras ko dito mga kalakad, pero ito, ito ang pangyayari na binidyo niya ngayon.
Ang maganda ngayon, kasi hindi na katulad nung dekada otsenta na yung newspaper bago makarating sa probinsya, tampered na.
At uh, may nag, uh, nag siya siguro itong nagsalita ngayon, naka-microphone, naka-green.
Eh ngayon, diretso agad, kitang-kita sa mga mata ng mga Pilipino kung ano yung pinagagawa nila.
At ayun na nga, ang daming tao mga kalakad.
Kaya hindi na nila pwede tayong patahimikin.
O, siya, siya to siguro, patindig.
This is our time. Ito yung tunay na republika, malaya tayong Pilipino na makapagpili ng totoong leader na nagmamahal sa atin.
Ayan. Uh, uh, yan ang kanyang caption doon, o kanyang, kaya, uh, yan na nga, uh, nagsabi ito, nagmarcha pa Mendiola nakabarikada.
Alright, so uh, I don't know the song program yet. Uh, ito rin yung meeting natin. Pero para natin mga putok natin, napakabait. Maraming salamat.
So ang Mendiola yata ay ang nakabarikada na ang mga pulis doon, mga otoridad, at yun, kinunan lang natin ng reaksyon.
Dito tayo sa labas ng Malacanang. Uh, kay Kuya Vicente, Papa Luzon, nagtatrabaho lang din po kayo. Pero sana po yung pinutukan ninyo nasa taong bayan, hindi po sa politiko.
Siguro Idol B M R, kung nakita mo itong video ko, ako mo ng reaction sa'yo.
Tama po ba? Ang ito po, hindi po kayo para sa mga politiko, para po kayo sa amin.
Uh, mabuhay ka idol, at uh, yung ginagawa mo na talagang uh, nakababay, na parang uh, bayani ka rin dyan, bayani ka na rin dyan.
Alright? And, and luckily, ang nangyari po sa ating tatay ngayon, eh nandun, hindi hiniwalay sa ating bahay. Eh, birthday ni tatay ngayon.
Kaya ito, uh, kumuha lang ako ng reaction video mo galing sa Manila.
Ano, kantahan kayo natin ng happy birthday song. Alright, sing all together, one song, one birthday song para sa amang tunay na nagmamahal sa Pilipinas.
At siguro mamaya-maya lang kunan ko man reaction video ang ano namin sa Davao, dito sa Davao.
Alright, who's ready? At dahil birthday po ni Tatay Digong ngayon, siyempre may pagkain tayo, tama?
At uh, um, sabihin ko sa iyo, uh, Idol B M R, ako din ay isang D D S vlogger, kaya lang uh, munti o konti o maliit lang na vlogger ko.
Kumakain ba kayo ng pagkain mahirap? Yes! Ba tayo katulad ng mga putang ina magnanakaw na politiko?
Hindi katulad sa inyo na, na mga big time vlogger na kayo.
Salo-salo tayo! May pagkain po tayo! Sa mga leaders na nagpalista, punta lang po sa harap para po kunin ang pagkain.
So ayan, uh, ito, uh, mamaya maya lang, may hindi ko tapusin siguro ang mga uh, palabas niya dyan, at uh, maghanap ako ng, ng ano dito sa Davao, yung naka uh, cover din sa oras na ito, uh, bilang uh, ano, bilang uh, kung kasi
Tuloy, kapatid. Ayos, everybody, let's sing happy birthday song! Let's take it slow a little bit, okay? One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday to louder! Happy birthday! Happy birthday. Happy birthday to you. One more time.
ano kasi Idol B M R, uh, hindi ako makapunta sa kwan, sa ano, sa gabi dahil na ano, uh, wala nang wala nang kaya tong ating katawan na mag, uh, magpuyat sa gabi.
Happy birthday to you. Happy birthday! To you. Happy birthday! Birthday, dear Tatay. Happy birthday to you. Natin masaya.
So ayan, uh, sana maintindihan mo, maintindihan mo at uh, magpasalamat lang ako ng sobra-sobra sa iyo dahil ikaw ay isang isang ano, isang uh, matapang na vlogger na talagang harap-harapang lumaban sa uh, katiwalian ng sa katiwalian na nagawa na o ginawa ng ating gobyerno ngayon, na ang patotoo dyan ay may mga kaso na sinampa ang mga uh, ating mga complainant.
One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. One more time. Hey, hey. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Para sa kalayaan! Sabay-sabay! Happy to you.
Uh, isa na doon ang aming uh, dating speaker dito ng Congress dito sa Davao, sa o ano dito sa Davao si Congressman uh,
You want to say something? Okay, dito na lang pa rin ng hirapan.
Pantaleon uh, Ng reklamo. Uh, kasi pati rin ang aming congressman dito na na si uh, si uh, Sid um, Ungab.
Lista ng mga miyembro nilang dala-dala pagkain. Alright, calling the attention of all the leaders in different sectors uh, sa kanya-kanyang lugar. Tinatawagan po namin kayo to proceed right here in front of me.
So ayan, uh, ito tama ito, uh, may ano na ako, malapit, may mga nine thirty na, uh, may mga ten minutes na siguro itong video ko sa iyo.
Bring the list of your members for the distribution of food and water. Ulit, punta po dito sa harap ko. Ah, wala kayong leader. Okay, you find your group.
So siguro hingi lang ako dispensa sa iyo dahil ginamit ko sa reaction video ko ang iyong channel.
Hindi tayo. Yeah, right, right, got it. Ah, ganito yan. Sa mga walang grupo, sa mga walang grupo dyan, ah, gawin ninyo, mag, magkumpul kayo, walang grupo, isa lahat.
Uh, salamat uh, Idol Vmar.
Ah, dito lahat ng walang grupo sa gitna.
Thank you for watching. Please like and subscribe for more Kalikot Vlogs. Kindly click the bell button for updates.